Sawadee ka! Sawadee ka! Alam mo, sorry, late kami.
Ang tagal ko na kasi siyang tinitingnan, so gusto kong akitin siya. Ano, nakita ko na siya. Isa,
Habang nakatalikod si Madam.
Kurt, pato ka ba? Patutuya ko. Hi guys! I am so excited today kasi mamimit ko na yung napakagwapong crush na crush ko talaga na vlogger sa Thailand, si Teacher Kurt. And andyan na daw siya nagpa-park. Oh my God!
Ayun siya, oh.
Asan na?
Block the car.
Oh my God! Tingnan natin. So,
Tawag si Juby na may mga car ang mga teachers.
Tingnan natin. Ay, hindi pa siya. Hindi, akala ko ito. Pwede na sana to eh. <laughs> Alam niyo ba guys, medyo nasa province siya or malayo siya dito sa Bangkok. 1 hour and 30 minutes ang binahe niya. Tapos aalis na kami ngayon. Intay lang namin siya. Tapos wala naman kami gagawin. Mag-meet lang kami. Just say hi na lang siguro. Tapos gusto ko sana magmukbang. So pwedeng magmukbangin siya. Tanungin natin kung alam ba niya yung patutuya.
Mag-ano dito kayo tayo, Jai?
Ha?
Mag-lunch din kami dito.
Mag-lunch na nga. Aglakaw na tayo sa night market na ay floating market.
Ano siya sa doktor?
Ha? Hindi ah. May kotse man siya. Ang tag nito, bigyan na natin siya ng pizza. Meron ba naka-ready na pizza dyan?
Meron, meron, meron.
Kasi yung pizza namin kagabi pa yung alas 12. Pwede pa man yan initin. Kumakain naman siya ng iniinit din. Guys, sobrang ganda ng jowa niya. Nakita ko. Galing yata sila sa Hong Kong. Di ko alam galing sila Hong Kong. Basta nakita ko. Nagpakulot yung jowa niya. Hulaan ko sila, guys. Kunwari mahuhula ako. Ay, magtago tayo para hindi niya malaman na maganda ako sa personal.
Sige, sige. Go, blow sa ngiti.
Ini ra ko. Video rin ko paabot niya. Wala pa bang lipstick dyan? O may... Okay ba yung itsura ko? Maganda ba ako? Oh.
Kayo.
Sawadee ka! Sawadee ka! Alam mo, sorry, late kami.
Thank you so much. Bye!
So, sorry po, late kami, late kami.
Oh my God, nandito yung crush na mga bakla, sugod na, mukbang na.
Sorry po.
Hi, Sir Kurt.
Alam nyo, sobrang gwapo ni Sir Kurt, pero alam nyo, mas type ko yung jowa niya. <laughs> Ang ganda.
Hi, madam. Narinig niya. Kami na.
Dapat sa likod din.
Ang ganda po ng jowa niya at may...
Ang ganda ni Madam.
Actually guys, ano, 5 minutes away lang talaga yung bahay nila dito. Natagalan sila kasi nagpa-nails pa po si madam, nagpakulot pa po. Nagpaganda siya kasi alam kasi niya masyadong malayo yung habulin niya sa akin. <laughs> Bakit ka nagpaganda, peste ka?
Naiya daw siya, naiya.
Halika dito. Sinuotan mo pa ako ng purple, ha? So ano? Para ka tuloy anak ng kontraktor dyan. <laughs> Saan kayo galing? Nag-Hong Kong kayo?
Hindi, nung ano pa po yun, nung March.
Parang Hong Kong.
Nung March pa yun, matagal na.
Ah.
Gagawin.
Ang gwapo na siya.
Hindi, hindi.
Sir Kurt, patutuya.
Ala, ano pa to?
Pinay ka din ba? Asan ka?
Ah, Pinay.
Asan ka?
Nahiya siya.
Hindi niya alam yung patutuya.
Camera shy.
Hindi ako vlogger po eh.
Hindi ka vlogger. Ang ganda-ganda niya, no.
Kaya nga. Kaya nga.
Pero okay lang makita kasi nakita niyo yung pinost mo nga siya. Pero gusto ko lang ma-meet yung jowa niya. Ah, hi! I am Brenda. Your future enemy.
Kabit.
Ang ganda naman niya. Nabuka ko libag sa ano niya. Visit ka. Nag-pearl-pearl ka pa. Samantalang ako naka-turtleneck dito sa anong init-init. Hi, Kurt.
Kamusta naman pang Hong Kong?
Ay, ito, nabagyo kami.
Bagyo.
So gusto ko nga bitbitin dito para hindi na tayo magkita. <laughs> Nabagyo kami sa Hong Kong. Buti na lang andito ka to save me.
Alala.
Aalis na kasi kami eh. So, I'm sorry hindi kita ma-entertain.
Okay lang, okay lang.
Pero okay lang, bubuhayin ko tong bata.
Bata din.
Bakit sinama mo yan? Baka mabugbog pa yan. Ilang taon ka na, Kurt?
Secret, secret. Bata pa.
Ang tagal ko na, ulol.
Bata pa ako. Bata pa.
Ang tagal ko na kasi siyang tinitingnan, so gusto kong akitin siya.
Ala!
Ano na, parang, nahulaan ko na yung ano niyo, maghiwalay kayo ngayon.
<laughs>
Charot lang. Alam mo dahil sa'yo, pang scuba diving talaga ako para makapag-swimming.
Dito muna ako.
Ang gwapo niya. Oh, dito ka na talaga baka gusto.
Ngayon lang ha.
Kung ayaw mong masaktan, girl. Well trained to kay Pacquiao. Kurt, please follow niyo po ang kanyang page kung saan dito siya ay nakikipagsapalan bilang teacher. How long na teacher ka dito sa Japan? Oh, Thailand.
5 years. Thailand. Ah, 5 years po. 5 years.
5 years. How long?
5 years na.
Five? Five daw, guys.
Five. Sorry. <laughs> Baka 7 na hindi. 5.
Lami ah. Oh. Si Kurt ay 7 years. Hindi ka pa umuwi pa? Ay 5 years ka na dito?
Dalawang beses na po.
Dalawang beses siyang umuwi. Alam niyo, lagi namin pinapanood yung video niya at nakikita na, ako nga pala si Kurt, teacher dito sa Thailand.
Breadwinner.
Inaano ka ba? Inaano ka ba, Nobita? <laughs> Para siyang si ano, Doraemon. Breadwinner siya. Breadwinner ka talaga?
Nauna ka pa kay nanay.
So ano ako, bread loser?
Ah, hindi.
Charot lang. Ang sarap ni Kurt. Sarap niya mukbangin talaga. <laughs> Siya talaga yung crush na crush ko na vlogger talaga. As in, at least nakita ko na siya.
Papa, ano ko muna.
Habang nakatalikod si Madam.
Kurt, pato ka ba? Patutuya ko. <laughs> Ang gwapo niyan. Anyway, nice meeting you. Alam ko malayo kayo, 130 minutes ang biyahe nila and Hmm?
Para dyan si Ibarra no? Si Ibarra ba?
Ibarra?
Ibarra ba?
Ibarra Alawi?
Riverside, Ipoy Ibarra.
JM. Ah, oo. Ang ganda ng mata niya, no? Very vulcanizing.
Vulcanizing. <laughs> Vulcanizing.
Anyway, hindi natin patatagalin to kasi aalis naman tayo. Mag-picture-picture muna tayo kasi aalis kami. Tapos kayo, saan kayo?
Ano, magpapasyal.
Magpasyal kayo.
Kaya nga, din.
Ah, may lakad kayong iba, no? Kasi isama naman sana kayo pero baka mabad trip na ako buong whole day kasi andyan. Hindi nga, pero hindi kayo sama sa amin.
Super pretty.
Pupunta kami ng floating.
Umuulan.
Yun ang nga sabi nga daw eh.
Baka wala.
Wala ba dapat? Pag umuulan?
Kasi umuulan.
Okay lang. May gift kami sa inyo kasi kagabi may pa-deliver kami ng food di namin nakain. <laughs> Sobrang daming pinadeliver na pizza sa amin and we don't have something to offer para sa iyo.
Ano, wala ako.
Pero may pizza kami dyan. Hindi pa namin na... Ang dami kasi oh. Pero kagabi pa yung dumating alas 2 kasi lasing kami, di ba, nagpa-deliver yung friend namin.
Pasensya, oh.
Ah, siguro kumakain naman kayo ng iniinit, di ba?
Mm.
Huwag ka na mag-inarte, kumakain ka nga ng walang hugas na kuan.
Ah,
Anyway, I'm so thankful na nandito ka, Kurt.
pasensya, wala akong bigay.
Pwede mo naman ibigay yung asawa mo sa akin. Gusto mo, tirahin ko yun ngayon eh.
No.
<laughs> Charot lang. Thank you so much, Kurt. Binigyan talaga, as in, pinost ko lang talaga siya. Sabi ko, paano ko kaya sabihin message si page naman to, di rin ako makapag-message sa kanya, baka hindi niya makilala bilang personal account is Brian. So pag minessage kita, hindi naman pwede mag-message yung page to page. So minention ko siya, I don't know kung nakita, bakit mo nakita yan?
May nagme-mention sa akin. <laughs>
Sabi ko, i-mention ko kay gusto ko talaga siya makita. Hindi ko rin masabi kayo ng adorasyon na i-meet kita kasi nahiya rin ako na parang ano pa.
Actually, sinasabi sa akin na ano, ni ng Adorasyon na kilala ka niya, so ayun.
Oo. Sabi daw niya sa akin, crush mo daw ako. Sabi ko, wag, baka makita niya sa personal, baka ma-fall siya. Tsaka hindi naman kami nagkakaiba ng jowa. Natin mo yung jowa niya. Halika, halika nga dito, halika dito. Tingnan mo yung jowa niya, oh. Kung may, oh, di ba? Tingnan mo, oh.
Magkawig, magkawig.
Kung ako manghuhula siya din naman, oh. Para siyang ano, manager ng SM. Tingnan mo naman itsura niya. Kung siya anak ng contractor, ako anak ng foreman o construction worker. <laughs> Tingnan niyo, hindi kami nagkakalayo. Pero yung mata niya, oh, oh, malaki-laki din, oh. Pag tinanggal ko yung bonnet ko, oh. Oh, di ba? Bless.
Ay, maganda, maganda, maganda.
Lola.
Parang kanta. Ang layo naman ng paningin mo sa maganda. Anyway, thank you so much, Kurt. Masyado nang mahaba to. Ipo-forward ko to sa'yo, ikaw mag-upload kasi.
Ano yun?
Para, ay, meron pala sa inyo. Thank you so much, Kurt.
Halika dito, girl. Para masampal ka ng hayop ka. Ah, nice meeting you. Nice meeting. Mag-picture-picture tayo, ha. Kamukha niya si ano, future enemy ko. <laughs> Okay, mag-picture tayo. So, atin po talaga kami ng lamay.
Nakaitim kami.
<laughs> Tapos, asawa ko yung namatay. Simba ko, mukha akong balo. So, magpapahula na kami. Okay, picture na tayo. Thank you so much, Kurt. 1, 2, 3, go.
Nahiya siya.
Hindi ako vlogger eh.
Nahiya siya talaga.
Ayaw niya magselos, guys, kasi totoo yung nararamdaman niya. May puot at galit. Sorry ka.
Si Milmar na lang.
Alam mo, ang sarap talaga pag maging vlogger kasi kunwari nagkikikulab pa lang pero totoo talaga yung alien mo, yung nararamdaman mong init at
Ganun.
shit. Anyway, bye-bye. Alis na kami, bye-bye.
Sige po. Ingat.
Bye-bye. So, alis na kami. Dito ka rin nakastay? Or pumunta ka lang?
Sa Khon Kaen. Naku, malayo. Mas
6
Pero
malayo pa pala.
hours.
Thailand ka rin nakastay na talaga. Ah, okay.
Yes, 6 hours.
At least, long distance pa rin. <laughs> Maghiwalay din yan. Kunin mo na yung cellphone niyo kasi mabilis pa naman kamay niya. Tara na, oy.
Ay!
Diyan makatingin. Please. Ganito pala mag-crush mo yung kaharap mo, please.
Isa pa, last na lang.
Shit, nanginginig yung itlog ko.
Isa pa, close your hands.
Harap ka doon.
Okay.
Ayan yung video, video.
Visit ka.
Ay, sabi daw.
Parang gusto ko maghubad. Wait lang po, 5 minutes lang po. CR muna tayo. <laughs> Thank you so much, Kurt. Thank you, thank you.
Ingat po, ingat, ingat. Ingat po, ingat. Picture ka rin?
Shit, lami kaayo. Picture na tayo.
Picture ka rin kayo.
Busy.
Go, picture.
Nag-init ako.
Picture ka rin.
Sige.
Visit ka, Kurt.
Pwede bang may ganun?